Kapitbahay po namin na rin. Nawala ko si natin siya kuya ano. Yan bagong kapitbahay po. Nadami-dami na rin po ang kubo din sa bukid. Apakadaming niyog oh. Utoy. Ang mahal ng niyog ah. Utoy oh. Tingnan mo. Yan mga niyog po galing sa bundok. Nung araw po yan ay kinukuha namin. Ayan oh. Yan utoy. Kita mo ba kaya mga niyog yan oh. Ah, pagkadami. Kuha mo utoy. Yan si Utoy po yung ating tinuturuan. Marunong na po magsulat at magbasa si Utoy. Ano Utoy? Yan, mahiyain. Ay, ari po pala. Naipakita ko nga ba sa inyo mga kainsan. Yan o, yan ang gandang kubo po. Simentado. Ayan po, yan, laki pala. Ating pong kahangga. Yung ating po ito sa kabila. Yun, doon. Oh, agara. Ay, pagkalaki. Pagkalaki pala na rin. Ay, binabagi na. Madalang sumaka. Yan mga kaisan, 3:30 na po. Ka-out lang po natin doon sa pag-ani. Tayo naman mga kaisan ay ano, mamamanggatong po muna. Tapos ay tatanim po ng talong at mag-i-spray po maya maya. At gawa ng yan, ang dagim na naman po oh. Ay baka po mamayang gabi ay umulan. Tayo po ay ano, iipon po ng panggatong mga kainsan. Dahil magtatag-ulan na din ay kailangan po ay maraming stock. Doon sa kabila. Nagkalat po ang panggatong. Yan naman po pwede rin panggatong. Yan, nagkalat. Kaya lang po ay iyan ay madaling malusaw. Pwede po yan pang ilalim. Ay tiya nga pala mga kainsan ay ang pagkuha ng kahoy na panggatong ay hindi rin ano, kuha ng kuha. Meron yan anong usok. Pag nakuha mo yung tibig, ay mumutain ka. Habang nagluluto, luluha ka. Yan ang sakit sa mata. Ang magandang kukuha mo yung mga makaasim. Yung mga nabungkal na puno ng lansunis. Yan. Mga magaganda. Mga asintunas. Oo. Sa sangkala naman mga kainsan, kung tawagin sa amin ay batino. Gagawin mo sangkala naman, batino. Ubod ng pait. Nako. <laughs> Para kang kumakain ng buto. Ang sangkala naman maganda ay mga ano, nangka. Sampalok. Yan.
Malatubig, parang nasama din yan ay pag nagtadtad ka ng karne, nasama. Nanghingi na po ako ng kaibig sa kaibigan ko ay. Dini. Mabej! Yan. Mga kapitbahay po natin. Yan, binabag na. Ang tapang ng aso ni Mabej ay. Mga bagong kapitbahay natin, kubo. Kabila lang po yung atin yan. Dami. Kailangan pala'y palakol. Ari po, maganda rin. Ari, maganda yung kailangan palakol. Mabej! Nakapanghingi na naman tayo. Ari po, oh. Ari po ay puno ng takip asin. Yan. Takip asin po ito. Ito po ay kaya po hinapay naman, tatamnan po ng niyog. Dahil po pagyaan ay tinamnan mo ng niyog. Tapos po ay ano, may puno. Ay hindi po magkakainari. Agara na rin. Kailangan ay power so. Ari po ang sinasabi kong makaasim. Puno ng makaasim kung alam ninyo. Alam na rin ng mga nagbubukid. Ari oh. Ah ah. Aba. Kainam palakulin ari. Ari maganda rin po. Oh. Malingas po ari. Takip asin. Maganda rin po ito. Malingas po ari. Mga ganun ari. Mga kainsan. Ay <laughs> kami bagong kasal po ni Mrs. Ay nareklamo kaming ganar eh. Dahil yung usok daw sa kapitbahay, ganar rin naman ang panggatong ko ay. Eh, wala pa nga kami pambiling gas stove, yan, biro yan. Ang usok daw. Yun. Ito ang panggatong namin. Ay, bawal na po ito sa bayan, mga kainsan. Ay, ano ko, magagalit ng kapitbahay, kahangga. Kailangan medyo malayo-layo. Kumbaga, pag pwede naman sa bahay, kaya lang medyo malayo-layo sa bahay ng iba. Di ayos lang kung mausukan kayo eh. Parang bawal na ngayon. Magagalit po ang kahangga. Ari, ano kayang kahuyin ari? Ay, wari ko maganda ari. Oh.
Ay ano, takip asin mga kaisan. Gara na rin. Yan ang lingas niyan. Sino nga bang kakilala, sino nga bang pinsanin kung ano mga kainsan nakatira sa subdivision ay hindi nga sanay. Ginawa ay nagkakayod ng madaling araw. Aw, gising ang kahangga. Yan, <laughs> pero ako meron makukutas ay siyempre laki sa bukid. Ay tumira sa subdivision. Awalan Diyo. Nagkayod. Siguro may gigil na gigil pagkakayod. Aw. Ay naririnig ng kahangga. Aw eh. Reklamo. Yan, biro yan na yan. Oh. Yan daming mauutas biro sa mga sanga naman. Siguro may puwet pa ang kahangga. Ay tapos naman eh magkakayod ka naman ng dalikdik. Kakayod ng niyog. Oh. Ay ang mga magbubukid naman yan ang agap gugumising ah. Bay, ang po'y alas 3 eh, alas 4 gising na. Dahil marami pong gawa. Sayang ang oras po. Ay, shout out nga pala kay Kuya. Taga Japan po. Kuya, ito yung itak mo. Pinanggagatong, kinukuha natin ng mga panggatong. Yan ang ano po, yan ang hayap na hayap lagi. Hayap na hayap. Biyabit ko na po are. Bukas uling maagap, tayo baba na at iya. Are pala i-extrahin ko na nga naman ang maghapon namin ni Miko. Para ano po, sisibakin namin. Extra. Para marami na nga naman. Ah, mga kaisan, tatanim lang po tayo ng talong. Nagtatapos po tayo. Tapusin po.
Dati mga kainsan, pag ikaw taga-probinsya at ikaw ay manliligaw, ay ikaw ay mangangadlo ng tubig at maninibak ng panggatong. Nakikita ko dati sa mga tiyuhin ko. Sa tiya ko, nung may nanliligaw nung araw, ganun. Sisibak ng panggatong. Ay, ngayon ay iba ang sinisibak mga kainsan. Ah, mga kainsan, tayo ay papunta doon sa kabila. Naabutan ko pa rin dati mga kainsan ng ano, ang pangalan na rin, nalimutan ko pa. Ang panghaharana. Ay, dati sa mga pinsanin ko may nanghaharana, ngayon ay wala. Ano? Hindi na uso. Nawala na nga yun eh, ano. Gigitarahin mo. Halimbawa doon ay may dalaga. May dalaga doon. Yun ay iyong haharanahin. Yan. At liligawan mo ay. Pero sa pelikula sinasabuyan ng Ernula. <laughs> Ano? Eh, totoo kaya yun? Eh, siguro hindi. Eh. Aba, masabuyan ka ng Ernulang eh. Naku po, ligo ka. Ito po yung bunga ng makaasim. Oh. Timyang kung tawagin po sa amin. Yung magandang panggatong. <laughs> Ayan po. Ah, mga kaisan, magtatanim po ulit tayo ng talong. Hinuhukay po na ating maigi para po mawala yung pagkapilpil mga kaisan. Nasa bahay na po yung panggatong natin. Medyo madalang na po ang tanim natin ngayon. Hindi kagaya dati. Para po mas malaki ang ursa. Hinuhukay ng malalim, chicken manure, tanim. Yung pong chicken manure natin ay matagal na.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan.
Sa ating bahiti mga kainsan, Kalisto F1 uli.
Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan.
Sisiw po tayo sa mahal mga kainsan, abot na ito.
Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan.
Tama-tama na po itong tanim na hindi.
Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hangga't ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, Tunay na samahan, mga kainsan.
Sa area number 2 tayo mga kainsan ha. Yang may kubo natin sa burol. Dating sitawan po. Pa ibaba naman po tayo. At maganda po't maganda ang panahon. Mag-i-spray lang po tayo madali. Makadali po tayo ng mga 6 na luang ah. Kawawaan na po yun. Yung kauna-unahang in-spray po. Oh. Halos patay na po lahat. Yan, mumotorin na po yan. Tapos ay tatamnan na uli.